Okay mga kaibigan, marami nga pong salamat dito sa aming sponsor na FILA. Specifically dito sa FILA Market Market. Ito si Madam. Ayan na po, minute na po si S B mga kaibigan. At syempre, picture taking muna at kinuna ng video si S B. Ayun, napakaangas, gara. Ayan, grabe. At ito na, dumating na ang ating mga kasamahan. Sila Boss G K, sila Maka High Blood. Unfortunately, dapat nandito si Boss Rendon pero nasa Coron pa eh. Alright, so yan. Abangan nyo, i-upload ko yan, yung vlog namin ni Boss G K, mga kaibigan. At hinandaan pa kami ng FILA. Ayan, namili na si S B gamit ang kanyang mahiwagang G C, mga kaibigan, na hulaan nyo kung magkano ang laman. Maraming salamat, FILA, sa sobrang angas nyong sponsorship. Lifetime yan, unlimited. Grabe. Woo! Grabe, grabe, grabe. Thank you, thank you, FILA. Ayan, nandyan din si Billy at ipapakita natin ang kanilang napaka-aangas na mga sapatos, mga kaibigan, from running shoes. Ayan. At meron din sila mga basketball shoes, may mga sapatos na pangporma, damit, may mga sportswear sila. Ito, oh, pakaangas niya, no? Yan, oh, yung mga all white na yan. Ito, maangas din. Yung may mga white and black, mga kaibigan, white and gold para sa mga babae. Napakaangas, gar. Ayan, oh. So, bisitahin nyo na po sila dito sa FILA Market Market Ground Floor, mga kaibigan. Mas malaki na po ang kanilang pwesto. And once again, marami pong salamat, FILA, para po sa inyong sponsorship sa amin. Woohoo! Napaka-solid nyo. Woohoo! Let's go! This is SilverVoice T V. Peace out.